Alam ko mga boss na marami sa inyo ang naghahanap ng premium scooter na pang world class ang design. Meron yan mga boss sa Honda Motorcycle at isi-share ko po yan sa vlog na to. So ito na nga mga boss, walang iba kundi ang Honda P C X one sixty A B S Glossy Black ang napili po natin. Ito mga boss ay nabili ko po sa Honda Motor Pro sa Walter Mart Building, North EDSA, Quezon City. So special shoutout ulit kay Sir Frank, kay Ma'am Shine, and most especially kay Boss Rai. Maraming salamat po. Keyless po ito mga boss and meron po siyang answer box system. Meron din po itong anti-theft alarm na talagang magiging kampante kayo kahit nakaparking po siya sa open space. Sa mga sakto lang ang height mga boss, ako five four ako and flat-footed ako dito. So pwede pa to sa five three, five two mga boss, medyo alanganin na dito. With regard sa driving experience, masasabi ko po na sobrang convenient. Para sa akin, napakagaan dalhin and para lang akong nakaupo sa sofa. For long drive mga boss, pwede mong i-extend sa harap ang iyong paa para mas relax sa pagdadrive mga boss. With regard sa fuel tank mga boss, nakalagay na po siya sa harap. And masasabi ko po na napaka-convenient po nito, lalong-lalo na kung magpapagasolina po tayo dahil hindi na po natin kailangan bumaba para malagyan ng gasolina ang ating motor. Ang fuel capacity po nito is eight point zero liter po. With fuel consumption of forty-five point one kilometer per liter mga boss. Meron po itong cellphone charger at U S B type na po ito. Ang U-Box capacity nito is thirty liter mga boss. Sobrang laki nito, kasya ang full face na helmet. Meron po itong side stand kill switch which is hindi po aandar kung naka side stand po ang motor po natin. Ang engine oil capacity pala nito mga boss is one liter lang and sobrang swak sa bulsa. Ang engine type nito mga boss is four stroke, liquid cooled, four valve single overhead cam, E S P plus engine. Displacement niya mga boss is one hundred fifty-six point nine c c. Starting system, push button electric, wala na po siyang kickstart. Transmission type mga boss, V-belt automatic. Front suspension, telescopic fork. Rear suspension is dalawa mga boss. Brake type is disc brake, harap at likod. Ang front brake nito mga boss is merong anti-lock braking system or yung tinatawag na A B S. So ang brake na may A B S mga boss is to prevent wheels from locking up, to avoid skidding when the brake is hardly applied. Sobrang magagamit po natin yan sa madulas at mabuhangin na dadaanan po natin. Lalong-lalo na kung nasa top speed po tayo tapos hindi po natin nakita na meron palang hump sa dadaanan po natin. So kahit pigain mo ng malakas yung front brake, hindi kanya itutumba. Ang tire size po nito sa front is one ten by seventy, tubeless na po siya. Sa likod naman is one thirty by seventy, tubeless na rin po.
Ang haba po nito is one thousand nine hundred thirty-six millimeters at ang lapad po is seven hundred forty-two millimeters. Ang overall height nito mga boss is one thousand one hundred eight millimeters, curb weight one hundred thirty-one kilograms, seat height is seven hundred sixty-four millimeters, ground clearance of one hundred thirty-four millimeters. Ang motor na to mga boss is meron ding Honda Selectable Torque Control or yung tinatawag na H S T C. Ang system na to mga boss is to monitor wheel speed and throttle opening. Ang H S T C mga boss ay nag-a-apply kung hindi pantay ang ikot ng ating gulong by limiting engine torque. Sobrang elegant ang itsura ng harap at likod nito mga boss. Dahil po dito sa super stylish headlight design na may X-shaped three D tail light, overall na ilaw na nilagay po dito mga boss is L E D light na. Kasama na sa sobrang ganda tignan ang kanyang digital meter panel. Tignan nyo naman po, sobrang ganda po talaga. Meron na po itong built-in hazard switch, hindi nyo na kailangan magpalagay pa. Meron din po itong I S S switch mga boss, which is kusang mag-off ang makina sa loob ng three to five seconds pag nasa stoplight or nasa bumper to bumper na traffic po tayo. Ang kagandahan ng I S S or idle stop start mga boss ay talagang makakatipid po tayo ng fuel consumption dahil hindi po tuloy-tuloy ang kanyang andar during the stoplight. Ang nakaka-amaze pa dito mga boss, ang kanyang makina ay kusang mag-i-start kahit pihitin mo lang yung kanyang silinyador ay kusa na itong mag-i-start. Dahil dito sa I S S switch na tinatawag or idle stop start. So yun na nga mga boss, that will end for today's video. Marami pa po tayo mga vlogs about Honda P C X mga boss, lalong-lalo na po yung paggamit ng kanyang remote. Ang S R P price pala nito mga boss is one fifty-one thousand nine hundred. Until next video mga boss, bye!
So yun na nga mga boss, no? Ulitin ko. Andito po tayo sa Honda Motor Pro sa Walter Mart Building. Nandito po sila sa Dangay Street. So nasa likod ito ng Walter Mart Building. Uh, katabi nila is Pandi Manila and B D O. So kung gusto niyo bumili po dito, available po lahat ng motorcycle, Honda motorcycle sa kanila. And ilalagay ko po yung contact number po nila dito po sa screen po natin. So yun nga mga boss, no, ito na yung napili po natin. Bali color black po siya. And A B S po yung ano po, yung bibilin po natin. So ito na-reserve na to. Bali uh, one month ago nagpa-reserve na po tayo. So Hmm. Mga boss, no, magbabayad na tayo. Nga pala, no, yung pinambili pala natin dito is i-cash po natin.
Lang ito, sir. Kasi pagka nawala mo to, ito yung gagamitin mo para mabuksan yung motor mo.
Okay. Okay.
Gagamitin natin ito, sir. Ah, ayan, sir, nakapatay din siya pareho.
Hmm.
Ayan, sir. Ang gagawin mo lang, sir, kung ito lang yung meron sa'yo, ito lang, sir, hold mo lang. Antayin mo pakita yun, sir. Then, pindot ka lang isa, then one.
So, update mga boss, no, bali, ay ito, iuwi na namin. So, yun na nga mga boss, no, bali, dumating na tayo and then, nandito na talaga sa bahay natin yung ating P C X. Ah, uh, actually, na-try ko na rin kanina itong P C X, no. Sa next vlog yun, itatry po natin, i-ano po natin, i-discuss po natin ano, ano yung naging experience po natin sa pag-drive or pag-try po ng uh, Honda P C X na one sixty A B S.
Every single day, I'm gonna make.